Ngayong araw sa paglalakbay nating ito ay puntahan natin ang isa sa pinakasikat at pinakadinarayong lugar ng mga motorista, lalo na ng mga rider. Ito ang Marikina-Infanta Highway. Mas sikat ito sa tawag na Marilaque. Marilaque dahil binabaybay nito ang kabundukan ng Sierra Madre na nasasakupan ng Marikina, Rizal, Laguna at Quezon. At muli, ito ang manlalakbay, Dhodz Egnever, at samahan niyo ako sa aking paglalakbay ngayong araw na ito. Sabay nating tunghayan, enjoyin kung gaano nga ba kasarap at gaano nga ba kaganda at bakit nahuhumaling bumangking ang mga riders dito sa Marilaque.
Ayan, so dito kami sa may ano, Shell Pag-asa, no. Kami na naman ni Sir Jan ang magkakasama ngayon. Medyo madilim pa dito ngayon, no. Ayan si Sir Jan. Ah, C five extension kami ngayon, tapos dire-diretso na kami na ng uh, Antipolo. Doon na lang kami magpapagas up ng Antipolo. So, dito tayo sa ano ngayon, papasok pa lang, papapunta pa lang kami ng ano, ng C five extension. Kaya, so first time ko makapag-ride ngayon ng Marilaque. Kasi tagal-tagal ko nang gusto mag-ride sa Marilaque, pero alam mo yon, may pangamba ako, may ano, may takot sa puso ko. Gawa nga ano sa dami nating nababalitaan dan sa Marilaque. Tsaka alam niyo naman, pag ako nag-ride is uh, lagi akong solo. So ngayon, dalawa kami ni Sir, dadaan na naman kami ng Marilaque, tsaka maaga pa. Ang uh, suggestion ko nga kay Sir noon, kung tatanghaliin kami, doon kami dumaan sa Famy, no? Diretso na kami ng Real, Infanta, tapos General Nakar. So ngayon maaga pa naman, medyo malinis pa ngayon yung Marilaque. Tsaka weekdays ngayon. Woohoo! Muntik na! <laughs> Grabe naman yung matanda na yun kung kumain ng... Ang bilis-bilis niyang pumasok. Kaya ta dito, oh. Kadisgrasyahan. Nabangga ng truck yung ano, tricycle. Ano ba ito? O may ano? Ano ba yun? Rescue lang ba yung tricycle o tricycle mismo ang binanggaan ng truck? O yung baka yung tumawid na bundol ng truck, no? Hindi na natin alam yung sitwasyon. Woo! Early in the morning, no? Ride safe po. Always pray to God every time na bibiyahe, kahit saan anong ano man yung gagawin nyo sa buhay, no? Yan, gas up lang kami dito. Ako magpupuno na lang din ako dito. Ha? Meron ba dyan? Premium? Meron? Wala eh. Wala. <laughs> Wala. <laughs> Papagas lang kami dito ni Sir. Ito ay parte na ng Rizal, no? Ah, Cogeo, Rizal. Tapos ito babaybay natin tong uh, Marcos Highway. Papuntang Antipolo naman kami ngayon. Tapos Infanta. So tuloy na tayo sa ating paglalakbay ngayong araw, no? To Infanta. Infanta naman ang kasunod namin ano. Pero baka titigil kami ng ano, no? Jeriel's Peak para mag-almusal muna. So first time kong first time kong dumaan dito, no? <laughs> Woohoo! Namiss ko ulit mag-ride ng ganitong long ride. Okay, isang linggo din tayo naburo gawa ng bagyo, no? Hindi tayo nakalabas. So three days na diretsong ulan. So kahapon na ako nakapag-ride ulit. Naglibot ako sa Cavite. Tapos ngayon, so kahapon parang warm up ride natin yung kahapon. Mga rough roadan tayo eh. Kasi mamaya talagang mabigat-bigat na rough road yung tatahakin natin sa General Nakar. Kaya nag-practice na ako kahapon. <laughs> Tuloy ni Sir Jan, no? Eehee, banking. <laughs> Ang haba. Dito pa lang sa Marcos Highway, no, gaganda na ng kalsada kaya ang daming nahuhumaling mag-rides dito, no. Ayan, no, dito na tayo sa taas ng ano, Upper Marikina daw ang lugar na to. Tapos may mga ano doon, no, gaganda na ng tanawin doon. First time ko mag-ride dito. <laughs> Woohoo!
Ayan oh, ganda. Tapos yung araw nakapatong dun sa bundok oh. Sumilip lang dun sa bundok. Tapos may mga ano na yan oh. Pag mahataw si Sir Jan oh. <laughs> Tulin. <laughs> Ayan dito, tuwid na tuwid oh. Hahataw yan oh. Ayan na. <laughs> Woohoo! Pero ma maluwan naman ang kalsada dito kaya okay lang yan oh. Tuwid. Doon sa mga matao na, ito oh. Pagdating dito matao na kaya oh. Dahan-dahan tayo. Malayo ang biyahe natin ngayon kaya hindi tayo pwede mga mote. Kapit si Sir Jan, no? <laughs> Buntot lang tayo sa kanya kasi sa lahat ng rides namin siya talaga yung pinag-i-spearhead ko. Kasi mas experience si Sir sa akin eh. Di ba? Ikaw eh, tulad ko na mas konti pa lang ang experience pagdating sa kalsada. So pagpabayan natin sa mga ano yan, ah, mas ano, lamang ng experience sa atin, no? Para matuto tayo at makakuha tayo ng aral sa kanya. Ay, ganito mga sitwasyon, hindi pwedeng magmarunong, <laughs> ano? Dapat safety lagi sa biyahe. Kaya si Sir, lagi pinag-i-spearhead ko. Alam ko naman na pupuntahan to kasi may Google Map naman tayo.
Yung kaso nga eh, pagdating sa ride is inamin naman natin, kulang pa rin tayo sa ano, kulang pa tayo sa uh, kaalaman, no? Kaya doon natin ibibigay yung ano sa mas maraming alam, sa nakakaalam, sa mas experience kaysa sa atin. Oh, haba rin pala ahon dito, oh. Pero mild lang siya na ahon. Grabe ang banking dito. Sulit din. <laughs> Yun, no? Malapat na yung boots ni sir. <laughs> Hihi. Sulit na sulit pala. <laughs> Pero nakakaba, no? Kailangan talaga ingat. Hindi pwedeng piga ng piga dito. Sa amin, alalay lang talaga. Kung hanggang, kung ang ano lang yung kaya ng skills mo, doon ka lang. Huwag mo nang subukan pang ano, mag-eksperimento sa bangkingan. <laughs> Kasi doon nag ano eh, yung medyo magiging ano ka, tawag doon. Kaya lagi ako nakaluger pag ganitong ano, hanggang nag-stay lang ako ng tersera pag maraming twisties, no. Bira-bira ako magkwarta. Kasi para mas mabilis yung ano, reaction mo. Mabilis ka ka makapag ano, makapag engine brake. Yan oh, tinagana ni sir yun oh. <laughs> Eh, bumangking.
Garden Cottage. Tapos parang balak kata ni sir dumaan ng ano no, Agos River dito sa may saan ba yun? Tanay? Maganda daw dun eh. Nakita ko rin sa Facebook no, saka sa YouTube. Maganda ng ano dun, ilog. Bumabangking ng eighty si sir eh. <laughs> Bumababa yung ano ko. Balaklava. Ito makitid na ang kalsada dito. Two lanes na lang, pero maganda pa rin naman. Ano, makinis yung semento, hindi siya ano, matalbog, hindi matagtag. Wow, grabe silaw. Wala tayong makita. Di ba? Pag naka-stay ka lang sa permera, hindi mo na kailangan babak ng preno. Konting balik lang ng silinyador, matik na yung motor mo. Nagmi-minor ng ano, no? Kung naka-high gear ka dito, Saka pagka talagang maano ng dugo mo dito, no, mainit ng dugo mo, maiengganyo kang pumiga kasi oh, kakunti yung sasakyan. Walang gaanong nag ano. Bagay maaga pa kasi. Coffee camp. Ganda ng kabundukan dun, oh. Kabila. Ganda pala ng lugar talaga dito sa ano. Ano ba to? Anti Grabe pa dito, oh. Fog na rin. So, hindi ko lang kung part pa rin ng Tanay ito. Kasi grabe, mafog na rin, oh. Ang daanan natin yung Tanay dun sa hulihan eh. Hindi ko alam kung itong parte na to is Tanay pa rin. May aso. Wow, boy. Tulog siya sa gitna ng kalsada. Ayan. Dito tayo sa kagubatan ng Sierra Madre. So, first time ko mag-ride dito sa Marilaque, no? Yan, ganito pala kaganda dito. Dito sa parte to, nandito na tayo sa taas. Two lanes na lang yung kalsada pero maganda pa rin. Ang ganda ng ano. Tsaka lamig ng klima dito. Natuyo yung ano, nung nandun tayo sa Man- Metro Manila kanina, alas singko pa lang yun eh. Ah, grabe yung pawis ko. Pagdating dito, ramdam na ramdam ko yung lamig. Sarap ng ano dito, sarap ng klima, no? Swerte ng mga taong nandito, no? Grabe yung ano na yun, oh, hugis ng bundok, oh. Ukang, ano, ukang uka. Ayan, oh. <laughs> Uh, ang ganda. Oh, one way. Nagiging single lane yung kalsada, no? Ito na yung sinasabi nilang ano, delikado pag ano, yung parting delikado pagka umulan. Ayun, dito maliit na ang kalsada dito. Tsaka ano na, kabundukan na to ng Sierra Madre.
Kainan, may kainan pa dito. Dito, okay, ano dito, mga pahingahan. Ah, may tao dito. Oh. Banking-banking na naman dito sa tuktok. <laughs> Ayun, oh. Ganyan. Santa Maria, Laguna. So, part na ng Laguna to. Dito is Maria, ah, ano na, Santa Maria, Laguna na, no? Kaya siya tinatawag na Marilaque kasi Marikina, Rizal, Laguna, Quezon. No? Ito yung ano, highway na Marilaque Highway kung tawagin. Anong part na ba ng ano to? This is Laguna pa rin, no? Santa Maria Town proper. Doon, paano? Pakanan. Santa Maria Town proper. Meron pa palang ano, no? Bayan ng Santa Maria, no? Dito sa Laguna. Ngayon ko lang narinig yung bayan ng Santa Maria dito sa Laguna. May bayan palang ganun ng Laguna, no? Ayan, mabuhay ka, Infanta. So, ito na tayo. Welcome to Infanta, no? Kilometer ninety. Ang tatawag na Little Baguio ng Botanical Garden, no? Picture muna kami ni sir dito. Picture lang ako. Ha? Ikaw? Ayan, so, change of plan. Kasi mamamili kami sa bayan ng Infanta. Ah, dito na kami sa ano, no? Arko ng Infanta. So, sa General sana kami mag-almusal, kaya lang mamimili rin naman kami sa Infanta, sa bayan. Kaya doon na lang kami mag-almusal sa baba, pagbaba namin doon. Para karinderya, sa karinderya tayo kakain. Hindi na dito sa Jerry's, no? Eh, let's go, tuloy-tuloy na tayo. Kasi ano na, six forty-six in the morning, no? Oo, no, grabe naman yung ulap na yan, no? <laughs> Hindi mo na makita yung tuktok ng bundok. Malamig na dito. Tsaka yung kalsada, oh, ayun, no, basa. Naghahamog. Tsaka yung panahon, wala na yung araw. Tingnan mo, grabe yung fog doon, no? Sobrang lamig. Nanunuot na sa balat ko yung lamig, no? Aso, uy. Ayan, oh, grabe. Oh. Kasi takip tayo nitong ano, itong mataas na bundok na to. Yung, pero doon parte doon, maaraw. Maaraw yung parte doon. Dito is walang araw kasi may ulap na nakatabon diyan, tsaka yung bundok. Nakadagdag sa ano, no, lamig, no. Ayan, oh, grabe yung ano, oh. Tanaw nyo dun, no, yung Sea of Clouds.
Grabe. Ganito pala dito. Ganito pala kaganda itong ano, no? Sierra Madre. This is Infanta Quezon. Ganda. Ayan, no? Grabe kabundukan, no? Ganda, no? May tulay tayo madadaanan dito. Tapos rapod yung ano, no? Magduduksong ng tulay, may rough road. Kaya ano to, pagka umulan ng malakas, lalim. Up. Ah. May bata dito nagtitinda ng pako, oh. Sarap sana ng pako na yun, no? Malalim ba tubig dyan? Grabe. Hindi naman. Ito, ano man, mais. Mais, no? May pako, may mais. Dami ito nagtitinda. Mga locals, no? Oh, yeah.
Opo, nag-income po. Oo, bago laga po. one hundred po, isang balot. Oo, isang balot.
Ayan, binisisir yata ng mais. Madulas ang kalsada dito. Kaya dahan-dahan lang. Nagmo-moist kasi, umaga pa lang eh. Tapos sa asfalto to, oh. Tapos may mga buha-buhangin dyan sa kalsada. Hindi ko lang alam kung bakit may mga buhangin, no? Ayan, ang ganda ng barandilya dito, oh, yung kanyang harang, oh. Parang ano ba yan, plastic, no? Malambot yata yan. Kulay dilaw. Kanya kasi pag sa gabi, visible na visible sa gabi, no? Ayan, oh. Oho. Nangyari? Kanina tricycle. Ngayon meron na naman tricycle na ano. Siraan. Parang sila din yung nadaan natin kanina. <laughs> Ano ba yun? Ganyan yung nadaan natin kanina. Ganun din tricycle. Tapos na, ganun din yung nadaan natin ngayon. <laughs> Ang galing. <laughs> Parang namalikmata lang tayo. <laughs> O baka naman malikmata ba tayo? <laughs> Grabe yun. Yun, di makahon, tulak. <laughs> Grabe yung ahon kasi dito eh. Tuloy-tuloy ito eh. Oh. Mas marami pa sila nakasakay sa tricycle, no? Tandaan lang tayo kasi madulas ang kalsada.
Wahoo! Grabe! <laughs> Woo! Grabe, ganda ng ano, bundok, no? Bumubulaga sa atin paglusong eh, no? Tapos dito no to, resort. Or ano, ano ba to dito? Rivillas Campsite, oh, campsite siya. Uy, anong ginagawa dito? May construction dito sa kalsada. Nag-i-espalto sila. Ito, bagong espalto tong napakan natin. Oh, nag-aspalto sila. Ayun, oh. Lalaki ng mga ano, truck, oh. Yun, oh, nag-aspalto sila. So, aspaltuhin nila to. Ay, baka yun. Kabilang kalsada na yun. O, ano na na. Ah, ito nga, ito yung ina-aspalto nila. Yun, oh, bagong aspalto to. Kaya pala mabuhangin yung kalsada dito. Kasi nalalaglag-laglag sa mga truck yan. Naghahakot ng ano, no? Buhangin. Galing sa truck yan. Ito, bagong aspalto lang. Ito na yung signage, no? Infanta, diretso, General Nakar, diretso. Tapos, pag gusto mo pumunta ng Real is kakanan ka, ayan, no? May ano dito, anong nagaganap dito? Ito, Mabuhay Infanta. So, dyan pagka umano ka dyan, kumanan is papuntang Real. So, Infanta, Nakar is pa diretso, no? Ayan, so, diretso tayo kasi papunta tayo ng Infanta muna. Mamili tayo ng supply. Tapos, saka tayo tumuloy ng General Nakar. Agos Irrigation. Kain daw kami doon, sabi ni sir. Doon yata kami kakain. Doon tayo kain? Doon tayo kakain? Ha? U-turn lang kami dyan, tapos kakain kami doon sa may ano, karinderya. Kasi seven forty-three na, medyo... Ha? Ito na, papuntang Nakar pala. Oh, dito na, ito, <laughs> sakto. <laughs> So, sakto dito kami kasi doon sa may unahan, sa pag U-turn na namin is papuntang General Nakar din yon. Dito kami kakain sa Kambal's Food Hub, no? Uy, may, may naka-display ng ano, ano yan, barbecue.
May naka-ready ng barbecue. <laughs>
Tama-tama pala yung hinto natin kasi yan na pala yung papuntang General Nakar.
Nakar, ito na yung ano. Diyan tayo kakaliwa.
Pasana tayo.
Ha?
Lagpas sana tayo.
<laughs> Kung hindi nagutom, lumagpas sana. <laughs> Oo nga, ito na. Panakar na pala to, no? Tapos ito, town proper ng Infanta. Yan, so dito kami sa karinderya, no? Crossing Nakar, dito sa may Infanta Quezon. Kakain muna kami dito, sir. Ayan. Yan si Sir Jan, no? Kalabaw. Tapos ito, Bicol Express, may gulay. Ayan. So, almusal lang muna kami dito. Tapos mamaya, didiretso kami ng, ano, bayan ng Infanta, mismong town proper, para bumili naman ng supply namin. Dadalhin namin sa General Nakar.